Hello everyone! Ito na naman isang bagong kaalaman para dun sa pagpapadala ng pera using PAYSEND. Kung meron kang bank account dito sa UAE, tapos gusto mo magpadala sa GCash or sa Pilipinas account, bank account, pwede nyong gamitin ito diretso na. So, saan nyo makukuha yon? Dun sa link na sinend ko sa inyo, pwede nyong i-install na directly yung PAYSEND kung gumagamit kayo ng iPhone. Pero kung sa Android, hanapin nyo yung PAYSEND. Okay? Or try nyo yung link kung didiretso kayo dun sa app para ma-install nyo. Pero dito, papakita ko lang yung sa App Store, sa paano nyo hanapin, PAYSEND. Yun PAYSEND. Yan yung spelling. And then, ito yung app na to. So, makikita nyo sa app niyo dyan, i-click nyo lang yung download, tapos install. Sa akin, na-install na, kaya nakalagay na dito yung open. So, open ko lang yan. Then, maglagay lang kayo ng PIN code or yung Face ID. Ayan, ito lang, napakasimple nung app. Kung na-install nyo naman sa app yun, ganito yung itsura niya. PAYSEND, ayan. PAYSEND. So, click nyo yan. And, ito lang, ganyan lang kasimple. Tapos, ito sa baba, makita nyo, send money. Click nyo yung send money. Tapos, either to bank card, kung within UAE. Kung sa ibang bansa naman, ito yung mga bansa na pwede ninyong pag-send. Dito tayo sa Philippines. Yon. And then, may option sa Philippines, digital wallet or bank account. Since yung GCash, digital wallet yan, pwede nyong click tong GCash. Ayan o, yung digital wallet. And then, ilagay nyo lang yung GCash account. Yung usually, yung format niya, yung 962 or 0962 391 7620. Ito yung aking GCash account. Tapos lagay nyo lang yung recipient name, kung kanino ipapadala, tsaka yung kanyang surname. Ayan. Then, yun na. Lagay nyo kung magkano yung papadala nyong dirhams. Let's say 200. Makikita nyo na yung equivalent sa peso. Then, continue.
Kung meron kayong Apple Pay, pwede nyo gamitin yung Apple Pay, basta may pondo yan. O kaya naman from card. Dito sa from card, ito yung inyong bank detail. Okay? Inyong bank account. So ilagay nyo yung account number nyo dyan kasi dito kukunin yung perang ipapadala nyo. So hindi ko na ipapakita yung I mean, ipapakita ko lang itong sa bank card. Yan, lagay nyo ngayon yung card number, kung ano yung 16 digit, tapos yung susunod dyan, yung expiry date at saka yung CVV. Okay? Then, ayun, sa baba dyan, add card. Once na add na yan, direct na. Pwede ka nang magpadala nun, diretso nang makukuha. Magsisend ng OTP sa card ninyo, sa phone, para i-confirm yung transaction. And that's it. Matatanggap na sa GCash yung inyong pinadalang pera galing ng bank account sa UAE papunta ng GCash. Okay? So, I hope this will help. Mas mapadali na ngayon yung ating mga transaction.